Hello mga papsi, magandang umaga na naman sa inyo lahat. Araw ng linggo na naman ngayon. Welcome back na naman sa aking uh, Facebook page at Facebook personal, no, at sa YouTube channel. Ay ngayong araw mga papsi, gagawa tayo ng ube palaman sa ating gagawing bread na ube mada. Yan, so ano pa hinihintay natin mga papsi? Umpisa na natin ang paggawa ng ube palaman. Ayan, so yung mga saktong recipe nito mga papsi ay i-post ko na lang dito din sa aking video, no? Kaya ayan, pakipollow na lang sa aking mga Facebook page. Ayan, so umpisa na natin mga paps. Ayan mga paps, na mayroon na tayong ingredients na naka-ready na dito. So ginamit ko dito na harina ay first class kalahating kilo. At yung ating wash sugar na four hundred grams. At mayroon tayong large na one hundred grams at margarine na eighty grams. Yan. So ngayon ay umpisa na natin. Ayan. So mayroon tayong powder milk. Yan. So tansyahin lang natin yung paglagay ng powder milk mga paps. Yan. So mayroon tayong powder na ube flavor. Yan. Taktak lang natin. Yan. At ito, Probocol na ube flavor. So maglagay lang tayo ng mga limang takip dito mga paps. So limang takal mga paps, no? Ayan, at vanilya. Lagay tayo ng vanilya. Ayan, so dalawang takip. Ayan, saka ibap milk. Ayan, so buhos lang natin. Tansyahin na lang. Ayan. Ayan, so hindi na ako naglagay ng tubig, no? Kasi medyo basa-basa na ito. Kaya tunawin muna natin to, yung ating asukal.
Ano nga, eh, andito daw yung ano ah, bigay daw sa'yo. Kuna, ano mo kasi Gcash mo nang binigay ko. Eh, pinasok daw dun. Yung Gcash ko na na five hundred kahapon sa akin. Inaano na doon. Naman ang ano ko ah, sa Marites. Bukas sabi. Ano, five hundred. seven eleven daw sabi.
Ayan, so ito na yung ube flavor natin na ginawa. Ayan. So, kailangan sakto lang yung basa niya. Hindi naman siya tuyo at hindi sobrang basa. Sakto lang para malambot lang yung ating ano, palaman. Ayan.
Ang sabi ng utang niya sa akin, six thousand five yan ang binigay.
So, sakto na ito.
Ilang taon na. Nandyan yung number sa'yo.
Ayan mga papsi, ito na yung ating ube palaman na ginawa. No? So, ayan. So, sakto-sakto lang yung ano nito. Yung basa. Para hindi matigas yung ating palaman. Ayan, so okay na. Ganun na kasimpleng paggawa ng palaman, no, mga paps. So, ilalagay ko na lang sa video na to ang tamang recipe nito, mga paps, no? Para may idea din kayo. Ayan. Okay. So, thank